Pumunta nga pala kami sa Camp Vizcara at grabe, napaganda pala ng view dito kaso para ka na din nag-hiking kapag inakyat mo to. Good day mga paps, nag-withdraw nga pala muna ako dito sa 7-Eleven para may budget tayo sa ride. 6 AM nga pala yung meetup natin dun sa tapat ng Save More. Ito nga pala si Kuya Shane yung kasama natin ngayon. Madalas na nga pala ang pagulan dito sa amin kaya bihira na lang din ako makapagbike. Naging tatlo nga pala kami sa part na to dahil may niyaya palang isa si Kuya Shane. Sa Dipon nga sana yung ruta namin kaso di okay yung panahon kaya sa Camp Vizcara na lang daw. Nandito na nga pala kami sa Santiago at liliko kami papunta ng Ramon. Lagi na lang basa yung daanan kaya ang hirap magbike kung wala kang fender. Ang ganda talaga magbike sa probinsya mga paps, maluwag yung daanan tapos nakaka-relax tignan yung mga palayan. Nakarating na nga pala kami sa Ramon at medyo malapit na din to. Ito nga pala yung likuan papunta ng Rolling Hills, ang ganda din dyan mga paps. Takbong pogi lang kami dito, delikado din kasi basa yung daanan. Nakaliko na nga pala kami dito mga paps, dire-diretso na lang to papunta ng Camp Vizcara. Dito nga rin pala yung daanan papunta ng Magat Dam. At maya-maya lang ay nakarating na din kami. First time ko pa nga lang pala pumunta dito kaya wala pa akong idea kung anong nasa loob nito. Akala ko naliligaw na ako sa part na to, nauna na kasi yung mga kasama ko dun sa baba. You know, swabe, ang ganda pala ng ilog dito tapos meron ding hanging bridge. Nakakaba din pala tumawid dito, nagiging magalaw siya kapag nasa bandang gitna ka na. Pagdating sa dulo ay iniwan ko na muna si Elves dahil aakyat pa daw kami dun sa taas. Ang haba rin pala ng hagdan na to, ingat lang talaga dahil madulas at nakaklitsus tayo. You know, natapos din natin yung hagdan. Akala ko ito na yung pinakamataas, di pa pala. Sabi ni Kuya, akyat pa daw kami dun sa taas kasi maganda daw ang view dun. Pero hinayaan lang muna namin si Kuya kasi parang wala naman daanan dun at mahirap nga umakyat. Kaso nakumbinsi pa rin kami ni Kuya kaya ayun, hiking na ang nangyari mga paps. Kinakabahan nga dito si Kuya Shin, baka daw kasi may ahas. Tapos iniisip niya rin na mahirap daw to kapag pababa na kami. You know, swabe, paganda ng paganda yung view dito, ang lapit na ng bundok. Kaso si Kuya ayaw niya talaga magpaawat, aakyatin niya pa daw yung pinakatuktok. Eh nandito na din naman tayo kaya ayun, akyat na. Tapos si Kuya Shin, pinag-iisipan niya pa kung susunod ba siya sa amin. Kaso no choice siya, baka magkaroon siya ng kausap dun sa baba. Pagdating namin sa tuktok, mapapawaw ka na lang talaga sa ganda ng mga bundok. Matatanaw mo dito yung Magat Dam, yung Rolling Hills, kahit yung 1,000 step mga paps. Kaso ang panira lang dito, ang daming kalat, iniwan na lang basta yung mga pinagkainan nila. So hanggang dito na lang muna mga paps. Salamat sa panonood, ride safe palagi.